Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos Kapitulo anim, versikulo limampu't tatlo hanggang limampu't anim. Sa ebanghelyong ito, makikita natin na pagkatapos tumawid nila Jesus sa ibayo at pagdating sa Genesaret ay dumaong sila sa pangpang. Ngunit pagbabang pagbaba nila, nakilala agad sila ng mga tao. Kaya't ang mga tao ay agad-agad umalis at naglibot sa mga karatig pook at sinundo ang mga may sakit. At dinala nila ang mga nakaratay sa higaan, saan man nila mabalitaang naroon si Jesus. Kahit saan man siya pumunta, sa nayon, sa lungsod o sa kabukiran, agad na inilalapit sa kanya ang mga may karamdaman at ipinapakiusap sa kanya na mahawakan man lamang nila ang laylayan ng kanyang damit, at ang lahat ng makahawak nito ay gumagaling. Isang napakagandang ebanghelyo, sapagkat makikita natin dito ang pananampalataya ng mga tao. At isang larawan ng pananampalataya ay pagnanais na hindi lamang ang aking sarili ang lumapit kay Jesus. Ang totoong pananampalataya ay hanapin pa ang ibang malayo kay Jesus at ilapit sa Kanya. Sapagkat ang totoong pananampalataya ay pananampalatayang may pag-ibig sa kapwa-tao. May pag-aalaala sa kanilang mga karamdaman, sa kanilang sakit, sa kanilang suliranin at problema. Ngunit alam ng taong may pananampalataya ang solusyon, at ang tanging solusyon ay makatagpo si Jesus. Kaya nga, nung nakita nila si Jesus, kailangan nila maglibot kung saan-saan. Hanapin ang mga may sakit, ang mga taong nakahiga, ang mga taong nakaratay dahil sa karamdaman, at ilapit kay Jesus. Sapagkat naniniwala silang mahawakan man lamang ang laylayan ng damit ni Jesucristo, ang makahawak nito ay gagaling. At ang misyon ng mga taong itong may pananampalataya ay misyon nating lahat.
Ibig sabihin, huwag nating ipagkait ang naranasan natin sa ating Panginoong Hesukristo at dalhin ito sa ating kapwa-tao. Alam natin, marami tayong kakilala na nakaratay na sa higaan. Maaring hindi pisikal na sakit ang kanilang nararanasan. Ngunit ang taong nakaratay sa higaan ay larawan ng isang taong ayaw nang bumangon sa buhay. Wala nang lakas na tumayo, wala nang lakas na humakbang. At ito ang karamdaman ng napakaraming tao. At kadalasan ang nagpapalumpo at gumagawang paralitiko sa tao ay ang takot sa buhay, kawalan ng pag-asa, pagkaawa sa sarili. At lahat ng ito ay nangyayari dahil na rin sa mga sakit na naranasan, sa mga pagdarus, pagdurusang dinadala, dahil na rin sa bigat ng buhay. Kaya nga ang misyon ng mga taong may pananampalataya ay hanapin ang mga minamahal nating kapwa na nasa ganitong kalagayan. Hindi man nila kayang humakbang palapit kay Hesukristo. Ang gawain ng mga taong may pananampalataya, sila ay buhatin at ilapit sa ating Panginoon. Kaya nga sa Ebanghelyong ito, nililinaw ni Jesus ang misyon ng bawat Kristiyano. Ang bawat Kristiyano ay hindi lamang nag-aalala sa sarili niyang kaligtasan. Ang bawat Kristiyano ay inaalala rin ang kaligtasan ng iba. At ito ang pagdating ng kaharian ng langit. Ang paghahari ng Diyos ay hindi paghahari ng Diyos para lamang sa aking sarili. Ang paghahari ng Diyos ay paghahari ng Diyos para sa lahat. Hindi dapat sarilinin, hindi dapat ipagkait, hindi dapat itago. Para itong isang ilaw na dapat ilagay sa patungan ng ilaw upang abutin ang maraming nangangailangan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.